Di po.
So ayun mga kababayan, mga kabarangay, magandang uh, morning po sa atin lahat. Kumusta po kayo? Sa araw na ito mga kababayan, uh, muli nating babalikan si Kuya Oliver. Dahil uh, nakaraang araw po, nagpunta kami sa kabilang barangay. May tinulungan din kami doon, pero nagulat po ako na may lumapit sa akin na isang kuya na may inabot sa akin sobre. Sabi sa akin, may nagpapi-, may nagpapabigay. Isa sa ating mga kababayan na nasa abroad yata yun. Hindi na rin totally nagsabi kung saan. Ipaabot ko daw ito kay Louie. Yan, ito ay binigay para kay Louie. Bandam, halika rito.
Oh, yeah.
Halika, samahan mo ako.
Okay, sasamahan kita.
Oo. Yan mga kababayan. Babanatin din natin ang katawan nito kasi masyado nang malaki. Oh, sandali. Oh, ang bigat-bigat na yung katawan. Ah, sa susunod, dadalhin din namin to sa Mandaluyong.
Ganun ka eh. <laughs> Matino ako eh.
May schedule na siya eh. Papacheck up din natin si Bandam mga kababayan.
Dito, dito ka, huwag mo dadalhin.
Bakit?
Matino ako eh.
Papasyal tayo doon.
Huwag na, di ako bayo eh.
Ha?
Di ako bayo.
Hindi ka?
Di, di ako, di ako, wala akong sayad eh. Di, matino ako eh.
Hindi. Pupunta tayo doon sa Mandaluyong.
Hindi.
Ha?
Ayaw ko minsan duloyong.
Ano?
Ah, ayaw ko.
Saan?
Dala.
Anong gala?
Ganun yun.
Pupuntahan kita, ay dadalhin kita doon.
Ah, Patrick, matino ako, hindi ako bayo eh.
Ah, hindi. Basta, buhatin mo tong isa. So, ayan mga kababayan, samahan niyo po ko at aalamin natin ano kaya ang laman, ano kaya ang laman ng sobreng ito mga kababayan, no? So, samahan niyo ako para makumusta rin natin si Louie. <coughs> Tara, Kuya Bandam. Oh, tignan mo, may ubo ka na.
Hindi, wala ubo.
Anong wala ubo? Narinig ko eh.
Tikpon.
Ha?
Tikpon na.
Spoon?
Hindi, tikpon. Tayo po.
Ano tao? Tayo po.
Ah, tayo po.
Tao po.
Tayo po.
Oh, hello po.
Hello po.
Magandang umaga. Tara, pasok tayo.
Sabi ko, Daddy,
Ay, kumusta po kayo? Pwede pumasok? Kumusta na si Louie?
Ano po,
huwag ka na magsalita.
nung pinalabas po ako, okey na po. Okey na okey na po. Parang normal na ano po, hindi nakakaramdam 'to.
Mm-mm.
Pero nung
Dumating kami dito.
nung dalawang araw, parang pabigat na pabigat po yung yung tiyan ko, tas yung yung dito po,
Diyan niya.
Anong tawag doon?
Mahirap siyang ano, makalalo, huminga.
Huminga. Mahirap po huminga.
Mm.
Kasi po, iba po yung hangin dito. Tapos may narin, ang dami po naninigarilyo. Tapos nanununog ng mga plastic, mga gano'n.
Mm.
Naamoy niya po na ano,
Tawag.
Kaya bumalik po yung, parang bumalik po lahat ulit.
nahirapan, nahirapan siya huminga.
Mm.
Pasensya na po kayo. Kanina pa ako umiiyak. Nahirap. Na, di pa.
Huwag ka na.
Di pa ma. Ay. Di pa. Di ba? Tubig. Ay.
Tubig, sandali.
Tubig na eh.
Mm. Ito na.
Ay.
Hmm?
Buti ka.
Um,
Takbo niyo na ako sa ospital. Saan ngayon? Nay.
sandali, hintayin ko si ate. Ta wala pa si ate.
Nay. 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 Di po. Nay.
Tama na.
Na.
Tama na, tama yun.
Di po nga. Tama init. Nahirapan ako huminga. Nay.
Andiyan na sa mukha mo, ah.
Ang sakit.
Oo.
Ang sakit. Nay, yung tiyan ko.
Mm.
Yung tiyan ko.
Yan, naninigas po. Mm. Parang bato.
Nay.
Yung tae niya din matigas.
Ha?
Yung tae niya din matigas po.
Nay.
Saka po,
Dapat hindi kayo umuwi, Nay, ng ospital.
dito okay na rin daw, sabi ng doktor, yung isang doktor niya, okay na rin sabi niya. Pero po, po, umuwi kami dito, malakas naman siya eh, umuwi na kami dito eh.
Ano bang mga ginawa sa kanya?
Ah.
Iga, yung tusok lang, tapos may gamot, tsaka nagsalin kami ng dugo. Malakas na, kumain na siya, marami na naka, nakakakain na, marami na.
Oh, tapos?
Oo, yung umuwi na kami dito, parang dalawang araw, yun, bumalik uli. Kasi marami na, di ba nagsusunog sila ng ano, mga basura, ganyan.
Dapat sinabihan mo na huwag magsunog dito malapit sa kanya. Tapos sabi ni Kuya Louie, maraming nagsisigarilyo sa kapaligid niya, naangamoy niya.
Oo. Yung mga, dyan po,
Alam naman natin na may pasyente tayo. Ngayon, kawawa si Louie.
wala kasing oxygen dito.
Ha?
Kailangan po niyang oxygen po.
Dapat, ay, kailangan. Pwede, dapat nag-request kayo sa ospital.
Oxygen. Bibilin po yun. Wala, may bayad po yun, thirty-five yun.
thirty-five?
Thousand po.
Hindi ah. Paano naging thirty-five thousand yun?
Akala nila may sarili siyang oxygen dito sa bahay. Wala po, sabi ko. Yung pag-usok lang po, hiniram ko po.
Nebulizer.
Opo. Kasi pag nagpapausok siya, o gumaga, umaano yung pakiramdam niya.
Pero na hindi thirty-five thousand ng oxygen, magkano lang yung isang tangke?
Yung malaki po.
Mm-mm. Hindi thirty-five thousand. Tapos aparato lang yun. Pwede rin kayong mag-request sa inyong barangay, sa center, para maghiram.
Wala po dito. Wala po dito yun. Kaya mismo,
Ang dami-dami sa ospital, gobyerno natin. Yun ang mahirap mga kababayan, hindi man lang mapahiram tong mga pasyente natin. Eh, milyon-milyon ang pera pondo ng ating ano, ospital, gobyerno natin, mga ganito. Dapat meron, dapat na ipapuntahin mo yung asawa mo, si tatay, para mag-ano, eh, kung oxygen ang kailangan mo, nahihirapan huming...
hindi po, yung ina, anak ko po umaano kasi wala siya dito, may klase siya, pero mamaya po uwi na rin siya.
Asaan ang tatay?
Yung nasa labas po.
Oh, dapat si tatay ang pumunta, maghanap ng oxygen. Kasi kawawa si Uli, eh ano, Louie.
Nandun ka muna kay tatay mo.
Louie, ano ba nararamdaman ni Louie ngayon?
Ang bigat po nung tiyan ko tas yung paghinga ko hindi normal talaga.
Tiyan niya po. Pag uminom po ng gamot siya, parang nagbabara siya dito ay. Pati tubig po.
Anong gusto mong gawin ng nanay mo?
I-confine po ngayon.
Gusto mo i-confine?
Opo.
Nagbibiak-biak na yung labi niya.
Minsan pagka, kumakain po siya ng yelo.
Minsan nga po, nagdudugo na rin yan. Tas, tapos yung, yung, yung mga dinudura ko, dugo.
Bakit? May dugo na yung dinodora mo.
Opo.
Sakit sa dibdib. Kasi nandoon na kayo na sa ospital, dapat hindi kayo basta-basta umuwi. Mas maganda doon.
Gusto sana tutubuan po siya. Tutubuan po dito mismo sa loob po. Kaya ayaw na, ayaw na ng asawa ko. Kasi, kasi marami akong napapanood ng ganun po. Dalawang araw na yung buhay nila. Kaya ayaw namin patubuan po.
Maniwala kayo sa ano? Magtiwala kayo sa doktor, tsaka mag-pray kayo. Sila yung nakakaalam kung anong sinabi ng doktor.
Hindi po. Hindi po. Nay. Sige. Sige. Hanggang dyan.
Naiinit. Ah.
Buo. Buo. Hanggang na. Hala.
Saan ka ate May?
Kagabi hindi ako nakatulog eh.
Hmm?
Hindi ako nakatulog sa kanya.
Hindi kayo nakatulog.
Sa
Tapos sabi ko, dapat may hangin talaga. Kasi itong bahay niyo, walang bintana talaga, walang hangin. Kaya pati siya nahirapan talaga, dapat may bintana. Magbukas sana kayo ng bintana dyan. Di may fresh air. Talagang hir kahit siya hirap huminga. Tingnan niyo mga kababayan, yero ang init. Tapos walang bintana. Dapat may fresh air man lang dyan. Oh. Buksan ninyo yan. Mga kaginhawa, maniwala po kayo sa akin. Di ba? Sabi niya, kailangan ng oxygen. Magbukas kayo ng bintana para yung hangin, tumat yung, yung hangin dito, dito lang eh. Di ba? Pag-isipan niyo po, Nay, kawawa si Kuya Louie, hindi siya makahinga, hirap siya huminga kasi walang nagsisirculate na hangin. Tapos gumawa kayo ng paraan, makakuha kayo ng oxygen niya, no?
Opo. Kahit dyan sa Bulingi po, pwede doon.
Opo, pumunta kayo, mag-request kayo. Hingi kayo ng tulong sa mayor. Hindi ko alam kung magkano ngayon yun eh, no? Kung bibilihin. Sa palagay niyo mga kababayan, pero yung thirty-five, di ako naniniwala. Pag kukuha ka ng oxygen, bibili, may deposit lang yung tangki. Pag hindi nagagamitin, ibabalik, balik din yung deposit. Pero
Ano pa lang?
walang thirty-five.
Sige na. Saka ayaw kumain ng kanin po, tubig lang po.
Kailan pa nagsimula na tubig lang?
Ilang araw na rin po. Pang lima na.
Limang araw na na tubig lang.
Hindi po eh.
Ito eh.
Eh.
Kapigan na na.
Taka, mga ano lang po, magdadalawang, ay dalawang araw po at kalahati.
Kahit po gatas, ayaw niya rin.
Ah. Ah. Gusto ko na makum
Gusto mo dalhin ka sa ospital.
Opo, gustong gusto ko po. Ah.
Mas masarap pa pakiramdam mo doon.
Opo.
Hindi ka nahirapan doon.
Opo. Ah, dadalhin na ako sa ospital.
Yung talaga sa akin.
Mm-mm.
Tol.
Yung tatay mo, dalhin niyo siya.
Hindi, tinitay ko yung ano, yung anak kong isa po.
Ah, hinihintay niyo yung anak niyo.
Siya na lang kasama ko po.
Ah, Nay, kaya kami nagpunta dito kasi may uh, nakapanood ng videos natin at uh, inabot sa akin tong sobreng ito, no? So, yung kababayan natin, uh, sa, may sulat siya rito, mababasa niyo naman to Louie from Ma'am Lorna Valdez, no? Ma'am Lorna Valdez, thank you so much po sa sobreng pinapaabot ninyo kay uh, Kuya Louie. At uh, eto, andito na kami. Medyo hindi lang maganda yung uh, pakiramdam ni Kuya Louie ngayon dahil nahirapan siyang huminga. At salamat po sa uh, tiwala ninyo sa kay Daddy Frankie na mapaabot ito. Nay, Kuya Louie, galing po kay uh, Ma'am Lorna Valdez. Hindi na naisabi dito kung tiga saan sila. At alam ko mapapanood nyo po ito mga kababayan. Muli po Ma'am Lorna Valdez, uh, maraming maraming salamat po sa tulong pinansyal, pagmamahal pinaabot nyo kay Louie. Napakalaking bagay po ito, lalong-lalo na itong sitwasyon niya ngayon na pupunta daw sila sa ospital ngayon. No? Nay, tanggapin niyo po ito. Tignan mo, Nay. Tignan mo yung laman para makita din ng uh, sponsor natin, katunayan na uh, inabot ko dito, pinadala ko rito. Pakita mo po.
One five po.
Ha?
One five po.
Mm-mm. No?
Salamat po.
Walang ano man. Ano masasabi mo kay uh, Ma'am Lorna Valdez? Ayan, basahin mo yung nakasulat dyan, ma'am.
Maraming maraming salamat po sa tulong niyo po sa anak ko po.
Hindi, wala po silang ano.
Hmm? Ikaw, okay lang kung kaya mo magsalita.
Sa kaya mo?
Si from Ma'am Lorna Valdez.
Dahil konti lang.
Hindi po, hindi, wala po silang ano, pinag, hindi ko po sila nilala, wala po silang pinag-aralan kaya hindi po nila alam mo ano basahin yun. Basahin yun.
Mm-mm.
Wala.
Pasensya na po kayo.
Okay lang.
Pero salamat po sa nagbigay ng pera.
Opo.
At sana po pagpalain pa sila ni Lord ng maraming buhay at marami pa silang matulungan. Salamat po.
Mm. Saka may dala pa ako ditong ano, bigas. Asaan na yung bigas, Kuya Bandam? Dito, lagay mo dito. Sa baba na lang. Ayan. Thank you, Kuya Bandam. Para may pangkain nila, no? So, Nay, dadalhin nyo siya ngayon sa ospital.
Hinihintay ko lang po yung anak ko.
Ay, nintay. Saan nagpunta yung anak niyo?
Sa Balukok po, nag-aano po siya ng ano, ng mga estudyante po.
Hmm. Sige.
Mm.
Bibigay, dagdagan ko na lang para ano, makapunta kayo, no?
Nay, para siguradong madala nyo kasi yung pakiusap ng anak nyo, kailangan dalhin siya sa ospital, no? Para makabitan siya ng oxygen, no? Huwag nyo kasing iisipin na mahal, Nay, no? Ah, para hindi kawawa si Kuya Louie, ano? O, ito, tanggapin nyo another three thousand. Nay, ha, dalhin nyo po ngayon, ha?
Opo.
Kasi mga kababayan, ang pagdadala sa kanya, kailangan ng ambulance, kailangan, uh,
Hindi, meron na pong ambulansya. Hinihintay lang namin po.
ah, meron na. Iniintay nyo na lang. Sino kumuha ng ambulansya?
Sa kap kay Kapitan po galing dito sa San Carlos. Pinapapunta nga ako doon ngayon.
Ah, pupuntahan nyo pa yung ambulance o parating na?
Ano,
Tatawagan lang po. Papunta lang. Pupunta ako doon na may pipirapan po ako doon.
gusto-gusto ko na, ko na pong ano, makumbine talaga. Ano po, pupunta po, po muna sila sa munisipyo.
Interview.
Tapos i-interviewin sila, tapos pipirma, tapos pupunta po, po yung ambulansya dito, tapos isasakay po ako.
Mm-mm.
Pero wala po silang masakyan dito.
Mm-mm.
Hirap po silang makasakay.
Mm-mm. Sige, wag ka na.
Baka makatagal, ma, matagalan po sila.
Wa-
Hindi ko na po talaga,
Hindi, nandiyan na yung ano, pamangkin ko makikasa, makiusap naman.
hindi ko na po talaga kaya, Daddy Frankie.
Mm.
Maganda.
Lakasan mo pa yung loob mo, ha? Sige, sige. Ha? Lagasan mo pa yun. Sige, Nay, punta ka na, Nay, kung sino pupunta.
Ano ba?
May isang anak ka magbantay na lang dito o si tatay. Nandiyan naman sa labas si tatay, di ba? Intindihin niyo yung sinasabi ni Louie, Nay. Nahihirapan na daw po siya, no?
Wala silang masasakyan.
Mm-mm.
Mahirap kasi sasakyan dito eh.
Baka mahirap, mahirap, matagalan pa po sila.
Mm-mm.
Ilang oras ako mag-aantay.
Ilang oras mag-aantay.
Opo, gusto ko na po talaga.
Mm, sige, sige.
Ano?
O, tara. Sige na, Nay. Punta ka na, Nay.
Ah.
Ay, tawag ka muna ng magbabantay. Ah, si tatay.
Ah.
O, sige. Nay, punta ka doon para makakuha ka na ng ambulance. Kasi sayang ang oras natin dito. Sige, Nay. Tapos papuntahin mo si tatay dito.
Ah. Ah. Tay, maghilamos ka muna. Nagsunog ka kanina. Baka may amoy ng plastic kumapi sa ah, sa
Nagugas ka na ng kamay, tay?
No.
Reklamo kasi ni Louie sa akin pagdating ko kanina. Gusto niya balik ng ospital kasi marami daw nagsisigarilyo dito sa paligid niya. Tapos sa katabing bahay, may nagsusunog ng mga plastic, lalo siya nahirapan huminga.
Hmm. Oh, diyan sa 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 nanay ko.
Ay, yung nanay niyo nagsunog. Pag pinakiusapan niyo na.
Oo, sinabi ko.
Pakiusapan niyo na wag muna silang magsunog o pag magsunog doon sa likod.
Oo. Minsan sila diyan sila nagluluto sa yung ano, yung tawag doon, kahoy po.
Sa? Hmm. Kaya nga, ilayo na lang yung hindi ano. Tapos sabi ko nung nakaraang punta ko tay, sana magkaroon ng bintana para may fresh air si Kuya Louie.
Hmm.
Balot na balot kasi itong bahay kaya hindi siya makahinga. Hintay lang Kuya Louie ah. Kumukuha na ng ambulansya yung nanay mo ah. Hmm. Sige na, wag ka na masyadong magsalita para hindi ka mahirapan, hindi ka pagod. Parang hindi ba siya nahirapan tayo? Masyadong mataas yung unan, nabali yung leeg, hindi naman.
Ya yan ang gusto niya, eh.
Ah, ganyan ang gusto niya. Kahapon tayo, ganyan din ang sitwasyon niya.
Hindi naman ngayon yung ano lang, o kahapon nung gabi.
Hindi.
Hindi na natulog ng gabi, eh.
Magdamag, hindi na po natulog.
Hindi na.
Magdamag na lang binantayan ni nanay.
Hmm.
Sige, Louie, hintayin natin yung ambulansya, ah. O, dito lang muna kami sa labas maghintay, ah.
Oo.
Pray ka lang, ha? Huwag ka mawala ng pag-asa. Mag-pray ka pa, ha? Tay, labas lang kami, ha? Huwag mong iwanan.
Opo. Opo.
Para magawa ng paraan yung pakiusap ni uh, Louie, mga kababayan, no? At uh, hindi natin siya pwedeng kausapin kasi lalong mapapagod. Ako yung, pati ako mga kababayan, nahirapan huminga. Sa labas muna tayo, guys. Lalong iinit pag madaming tao. So ayun mga kababayan, mga kabarangay, hindi maganda yung sitwasyon ni Louie na aming nadatnan. Maging ako'y nahirapan huminga sa sitwasyon sa nakita ko sa kanila. Kaya ginawa ko na lang na paalisin na si nanay para pakuhain na ng ambulansya. At uh, ito mga kababayan, natawagan na rin, parating na po, no? O, gustuin ko man mga kababayan na sa sasakyan sana, pero kailangan talaga sa stretcher, ambulansya talaga. Kasi sa status ni Louie ay hindi na po talaga biro-biro. Hindi po pwede magsakay basta-basta sa sasakyan ng mga ganong pasyente. Hindi natin alam, syempre. Pag may ambulansya, maganda, may oxygen. So, yun na talaga ang nararapat. Kaya, uh, maraming maraming salamat. At uh, ipag-pray pa natin mga kababayan na sana malagpasan po ni Louie yung ganitong sitwasyon. Mabuti na lang po talaga at uh, nakapasyal tayo rito kasi nararamdaman ko talaga na wala silang kapera-pera. Alam nyo naman po dito, pagpunta pa lang, kailangan mo talaga ng pera.
Na sabihin pa natin yung mga ambulansya, may bayad pa rin yan. Kaya thank you Lord, napuntahan natin at uh, napagbigay tayo ng kaunting tulong pinansyal. Ganon din po sa nagpadala ng sobre, yung bida natin sa araw na ito. Uh, maraming maraming salamat, ma'am. Isa po kayo sa bayani sa araw na ito. Naway hindi po kayo magsawa na tumulong sa ating mga kababayan. At uh, ito mga kababayan, pansamantala ako'y magpapaalam sa inyo. At uh, antabayanan lang namin, hintay-hintayin namin yung uh, uh, ambulance para mai-assist din natin sila. Maraming maraming salamat po muli sa inyong mga kababayan. Uh, pakishare po ang video ito nang sa ganun ay mas makatulong pa tayo. Thank you so much and God bless po.